Magandang gabi, mga guys. May natuklasan akong banga. Antik, mga guys. Kaya, yan mga guys, oh. Hanggang ngayon buo pa. Antik na banga, mga guys. Yan. Yan, nilalagyan na ng lagyan na ng mga uwan. Pero nakatabi pa, mga guys. Yan. Alam mo guys kung ilang taon itong antik na banga? 90 years na. Yan po mga guys, oh. Bihira lang mga guys ng ganito. Ito daw mga guys, pag nilagyan ng tubig, sobrang lamig, akala mo daw may yelo sa loob ng banga. Nilalagyan ng yelo. Yan. O, sino ba mga guys na nakaalam nito? Bihira lang magkakaroon ng ganito at naitabi pa ng maayos ng may-ari itong banga nito, mga guys. Yan. Yan mga guys. 90 years old na yung mga itong mga guys. 90 years old na itong mga ito, mga guys. Yan. Buong buo pa mga guys, ano. Walang kabungi-bungi yan. Hanggang ngayon buhay pa, okay pa. Kaso hindi na ginamit mga guys, ginawa na lang display na may-ari. Yan mga guys. Tingnan niyo mabuti mga guys, pagmasdan niyo. Yan. Oh. Yan. Yan mga guys. Ito na lang mga guys. Salamat.